Hello mga sir. Eto, gagawa tayo ng Yamaha Aerox. Na ang problema kasi nito mga sir ay maingay ang kanyang makina. Lady owner ang may-ari. Lady owner na nga, may-ari pa. Ay, sige, start mo nga. Ano problema? At iniwan na ito sa atin. At syempre, gusto ko maging transparent na kahit iniwan yung motor, kung ano yung gagawin, makikita pa rin. Rinig niyo yung tunog niya. Medyo namamatay-matay kasi yung sira ata yung battery. Ayan o. Tuk, tuk, tuk. Ayan yung tunog niya yan. Rinig niyo? Parang may bakal. Parang same lang doon sa mga video natin doon sa mga Honda Click na tunog kuliglig. Okay, wag na ano. Baka na, patay na. Yan, i-overhaul natin to. Dahil ang problema nito mga sir ay connecting rod. At dumayo pa to. Ewan ko kung saan to. Magbase na lang tayo sa putik. Pagka may pula-pula, ayan, sa Cavite yan, ganyan. O di kaya dito sa may ano, Antipolo. Pag puti, ayan, NCR lang to. Ito no? Basa natin. Okay, puti yung putik. NCR lang to. Dahil sa plaka, ay wala namang color. At yung may-ari kasi nito ay low budget. Kaya titignan muna natin kung ano yung maitutulong natin dito. Kung connecting rod lang ba yung papalitan natin. Meron namang connecting rod na nabibili nito. Kasi alam niyo na, low budget. Kailangan natin ano, tulungan. Huwag natin pilitin kung hindi kaya yung presyo ng ano, ng assembly. At pinaliwanag ko naman yung assembly na original, or may nakakabiling connecting rod na original nito, or mayroon din na nabibiling aftermarket din nito. Ayan, lahat yun explain namin. At sabi naman yung ano, yung kung saan siya makakamura. At alagaan niya lang daw sa langis. Kilometer na ito, kita mo? Kilometer? Kilometer na kita mo? Sige, maya. Ayan na lang. Pabayaan sa langis to. O di kaya, kung hindi na pabayaan sa langis to, hindi magandang oil yung ginagamit. Kasi connecting rod yung nasira eh. Pero kung bearing, may posibilidad na mahinang klase yung bearing. Dinala to sa atin ay nilalamove na lang to. Sinakay na lang, di na pinaandar. Simula daw nung narinig yung tunog na yon, hindi na ginamit yung unit, in-stock na lang.
Kaya sana walang problema yung block, walang malaking gasgas, kasi hindi naman natin siya nakita ng usok.
Umusok yun.
Ha?
Boy, na-order mo na to?
Umusok.
Umusok? Sige, makikita natin mamaya. Mag-base tayo dun sa mismong actual pag nabuksan.
Boy! Boy?
Kaya dun sa mga nagtatanong mga sir kung magkano yung ganyan, ganto, ganyan, pasensya na kung di ko yung masagot doon sa exact price. Kasi nga, hindi po kami nagbe-base doon sa kung magkano, kung ano yung gagastusin. Kasi gusto namin kasi lagi mga sir ay makatipid kayo. Kaya mas magandang tignan muna, buksan muna kung alin ba yung mga na-damage or kung ano yung mga dapat palitan, yun ay papalitan. Tapos i-explain din namin kung ano yung pinagkaiba ng ganyan sa ganito, i-explain din namin yan.
Lalo na yung
Para kahit papaano ay alam nyo na.
hindi lang isang tintindan.
Kaya doon sa mga ano mga sir, mga nagtatanong, kung hindi kayo ma-replyan, okay magalit kasi medyo busy lang talaga tayo.
Hintayin natin yun. Iwan mo lang dito yung susi, ano, para.
Mas maganda ay puntahan nyo na lang ako kapag ka once na nag-PM kayo sa aking page ay lumalabas yung location. Kaya puntahan nyo na lang ako. At may number naman dyan, so tawagan nyo na lang ako. Minsan di ako pag-reply. Sige, simulan natin itong paghiwalay mga sir. Paghiwalay muna natin ito. Doon sa mga ano, baka mamaya may magsabi na doon sa panggilid, hindi daw natin nabuksan. Iba kasi tunog ng ano, ng motor ni ito, ni madam. Talagang tunog connecting rod na. Hindi man klaro sa video, sa personal, ay talagang connecting rod. Saka alam niyo na, hindi naman din isa yung ano, hindi na lang din naman kami isang beses na nakapaggawa ng ganito. Halos karamihan na. Medyo marami lang video sa mga Honda, Yamaha. Minsan di ko na binibideo dahil konti lang yung nanonood pag Yamaha. Eh, doon tayo sa maraming video or manonood.
Daming basher.
Dahil pang basher. Okay, shout out sa mga basher natin dyan. <laughs> Okay lang yan.
Daming marunong.
Tawagan mo si Oscar. Pre, baka di niya alam kung nasaan yung ano.
Ayan mga sir, nakalas na natin yung chassis saka yung makina at ito na yung wawalwalin natin ngayon. Okay, magsisimula tayo sa cylinder head. Check natin. Ayan, kailangan natin i-video para maging transparent tayo at makita rin ni madam yung may-ari nito. Yung chamber o yung carbon deposit. Ayan, basa. Ibig sabihin, ano yan? Umusok. Pag siya mga kasi ito mga sir, chrome bore.
Ngayon.
Chrome bore.
Ano, nasira yung silong.
Tingnan natin. Ayan, mga dawol.
Pati black, kailangan.
Charan! Sa piston pa lang, oh. Yan, gas-gas. Sa block naman.
Gas-gas din. Para sa akin, hindi to pwedeng ibalik. Kailangan palitan. Okay, kailangan natin i-report yan kay madam. Tapos susunod natin tatanggalin yung sigunyal. At mamaya, pag natanggal natin yung sigunyal, paghihiwalayin ko yung sigunyal para pakita ko sa inyo yung issue dun sa may connecting rod. Kasi ito, hindi naman ito kalampag. Tunog connecting rod kasi siya. Okay, paghiwalay mo natin mga sir. Eto na, tanggalan natin isang side para matanggal natin yung kanyang connecting rod or sigunyal. Pag si Yamaha naman talaga mga sir, ano, kailangan mo siyang hugutin ng ganun. Parang 0-0 sila. Hindi siya yung parang sa click na kailangan mo pang ano, painitan. Si Yamaha hindi na siya. Yan. Tapos i-press natin. Tanggalin mo yung bearing isa. Ayan, nakalas-kalas na natin yung makina hanggang dun sa sigunyal ay nakalas na rin natin. Ito yung isang side, ito naman yung isang side, at ito naman yung mga bearing. Okay, dito muna tayo. Pakita ko sa inyo yung ano, yung may problema kung bakit ganun ang tunog niya. Pinress natin to. Okay, ilaw natin. Ayan, wala dun sa connecting rod. Ang mayroon andito. Ayan oh, kita niyo yan. Ayan. Kaya tunog kuliglig dahil dyan. Kaya yung sa umpisa pa lang na ganoong tunugan ay alam na namin na ito yung problema. Kung hindi sa pin, hindi sa connecting rod pin, dito sa mismong connecting rod. Kaya tatry natin maghanap ng connecting rod para makatipid itong si madam. Kaso, imbis na dapat connecting rod lang papalitan dito at mga bearing, ay nasama din sa pagkasira yung block.
Hindi boy. Di ako nag...
Ayan, may gas-gas siya. Kaya kita niyo yung gas-gas. Huwag niyo ano sa itim kasi sa carbon yan. Kita sa talikod natin. Oh, patong natin saglit. Ito oh. Yan. Chrome bore kasi ito mga sir. Kaya matik, kailangan din itong ibilihan. Kaya kailangan ko muna ipaalam dun sa may-ari or i-video para makita.
Tapos ito yung piston niya. Ayan, may gas-gas. Hindi ko rin ito maigagaranti yung pwedeng gamitin ito. Kasi sasablay tayo dyan, babakjab tayo at gagastos uli si madam kapag hindi ito pinalitan kasi uusok lang siya. Dito sa mga magtatanong bakit nasisira ito, dahil po yan sa langis. Sa langis po yan. Kaya kita nyo, Yamaha itong mga sira. Sa Honda Click, ganyan din, pare-parehas. Nagiging problema kapag once na hindi magandang oil yung ginagamit natin or yung fake oil ang ginagamit natin. Ganito ang mangyayari. So makikita naman natin dito sa kanyang makina na hindi naman siya ganoon talagang napabayaan sa langis. Kumbaga fake oil siguro nagamit nito. Yun lang. Kaya abangan nyo na lang yung part 2 nito mga sir, kasi maghahanap muna tayo ng connecting rod, kung ano yung magiging pa natin dito, kung buo ba gusto ni madam, pati yan kung ano, kung papalitan, kasi nga sa budget nga lang kasi nagkakatalo. Yan. Paano lang yung part 2 natin dito mga sir.